Mahal ko yung kapatid ko. Pinaaral ko yun. Tapos na wala. Wala eh. Kahit kunting tulong, kahit yung driver wala. Magbabarko ako ulit, magsisikap ako para mapaaral ang mga pamangkin ko.
Maaari niyo po bang ikwento sa amin, no? Ano na po ba ang nangyari?
Sa ngayon po, sir, wala pa dahil nung namatay yung kapatid ko kinabukasan, gusto nila makapagsitol sa amin doon sa police station.
Sino itong nila?
Cooperative daw ata yun eh.
Yung bus company? Yung may-ari ng bus?
Opo, opo. Opo.
Okay.
Tapos pumunta doon yung manager, akala namin may dala sila na pera dahil wala kaming, hindi namin makuha yung death certificate sa ospital. Tapos yung kabaong, hindi namin mabayaran. Yung pagpalibing ng kapatid ko, wala, zero talaga kami. Wala kaming malapit.
So wala po kayong natanggap, no?
Wala sir, kahit walang offer.
Walang offer. Yes, sir. No? So nabanggit niyo po, no, na nadala pa pala sa hospital ang inyong kapatid.
Nadala po yun sir sa public hospital doon sa Karahay. Tapos madaling araw dinala sa Sotto.
Okay.
Opo, tapos pagdating sa Sotto, hindi na asikaso agad kasi marami nakapila. Doon na siya sir, para wala na siya dahil sa sakit ng ulo niya hanggang nagdesisyon yung doktor, hindi na kayang iopera dahil pag iopera para ring wala. Kasi nakumatos na siya sir eh.
So napuruhan siya sa ulo.
Oh. Ulo yung tama sir kasi nung nasa buro na siya, yung tinga niya parang may dugo na patay dito eh. Doon talaga yung ano sa ulo.
Opo, opo. Master Sergeant, no, matanong ko lang po, ano po yung naging findings ninyo doon sa naging investigasyon?
So nakikita sa CCTV yung si Kuan, si Liamado sa driver Efren Martinez na kastop siya sa Kuan sa tabi ng daan. Tapos yung palapit na nag-moving kasi ito si Darwin Ikong at kasama niya si yung asawa niya. Yung palapit na siya sa bus, yung bus biglang umabante pa kaliwa. Doon na tinamaan na yung kuan, yung motor nila. Tapos ano sila natapon doon sa gitna ng daan.
Yung motor nga ni na Darwin at ni Crystal, and parang nasa leftmost lane at nanggagaling sa rightmost lane etong bus na ito.
Hindi at most
At kung bakit bigla na lang siyang kakaliwa na hindi man lang chinecheck kung free ba, no?
Yes, attorney. Oo.
Walang ibang sasakyan.
Oo. Mm. Yan kasi din ang sinabi ko sa driver ng bus nga ano, yung basic na ano pagtingin sa side mirror, hindi nakalimutan mo siya. Oo nga sir, eh, inamin niya na nakalimutan talaga niya nga pagtingin sa kuan, bigla lang siyang kumabig sa kaliwa kaya tinamaan yung kuan motor.
That's right, no? So identified naman pala natin, no, Master Sergeant, yung driver.
Yes.
Darwin, oh, ano na po ang status man lang, no, kung may nangyaring pag-uusap?
Wala din, sir. Kasi Yung una naming settlement, sir, pumunta kami sa investigator, may settlement kami. Sabi kasi nila na 150 lang daw yung bibigay nila, yung pensyon nila. Pero may aprobahan pa sa kahit piso, wala silang binigay, sir.
Nailibing na po ba
Kahit
Opo, sir.
si Crystal?
O, sir,
So magkano na po bale lahat ng nagastos po ninyo?
basta yung pagpunta ng driver, sir, nung pumunta siya sila sa ospital, nakabayad na kami ng gamot, 1,400. Binigay ng driver is 1,000. Hindi na bumalik hanggang ngayon, hindi na napakita.
Okay. In total po, Sir Alan, magkano po lahat ng nagastos po ninyo?
Nasa ano, sir, mga 95,
95 kasama na yung hospital, yung burol,
yung ospital, yung borol, yung kabaong, sa memorial.
lahat po, no, hanggang sa libing.
Oh, opo.
Si na Darwin ba at si Crystal ay may anak?
Tatlo, sir, puro may 15, 14 at saka 13.
Ang babata pa pala, no?
Yes po, sir.
Yung mga anak ni na Darwin.
Attorney.
Ma'am, nabanggit po ni Darwin Ikong na parang wala pa po atang ibinabahaging tulong man lang ang inyong kumpanya.
Mm. Mm. Kasi sir, ang nag-negotiate yan ay yung general manager namin. Pero yung general manager namin nag-resign. Tapos inano niya, tinake over niya sa akin.
Okay.
Tapos ngayong gabi, sir, mga 7 o'clock, mag-meeting yung board of directors kasi i-ano ko pa, i-present ko pa yung amount na hinihingi nila.
So ngayong gabi, magmi-meeting ang inyong board.
Oo, ngayong gabi, sir, 7. Oo.
Pero September pa to nangyari, ha?
Willing naman kaming magbayad, sir. Oo.
September 23, medyo matagal-tagal na.
Mm.
Nailibing na nga yung biktima dito.
Oo, kasi ang nag-handle yan sa ano, sir, sa kaso yung ano namin, yung general manager namin.
Ang hinihingi ng pamilya, eh sana man lang makapagbigay ng tulong.
Pati ako, sir, yung pagsisiman ko, sir, yung panggastos ko sa Shockwave ko, sir, nagastos ko kaya hindi ako nakaalis.
Ah.
Sumabit ako sa Supercare, sir.
Hindi ba kayo pwede mag-commit na kahit paunang tulong man lang sana? Kasi ang tagal na nito eh.
Yes, sir. I-ano namin, i-open ko sa kanila yon. Kung ano, siguro staggered lang, sir, hindi naman kami makakuan pero mas mabuti sa kanila yung decision, hindi naman ako makapag-decide. Depende lang sa kanila kung magkano ang maibigay namin sa kanila.
Ma'am Mirna, hindi po ba required na meron kayong insurance?
Yes, sir. Yes, sir. Meron kaming insurance, sir. Pinaprocess pa ng layaso namin, sir. It's okay, sir.
Nababagalan kasi kami eh, dun sa nagiging action po ng inyong kumpanya.
Ah, ah, ah.
Kawawa na itong pamilya po eh, no? By the way, asan na itong driver ninyo?
Lagi, sir. Oo.
Si Efren Martinez.
Ngayon, Ngayon, sir, hindi ko alam kung ano ng status sa driver kasi wala akong report sa kanila na ganun, hindi pa nila nasitol yung disgrasya.
Siya ba ay patuloy pa rin na nagmamaneho dyan sa mga bus ninyo?
Kaya nga, oo. Hindi ko pa alam, sir, ha. Hindi ko pa alam, sir, ha, kasi ngayon lang ako naka Rinig ng ngalan ng driver.
Usually po, Sir Deno, gaano po ba katagal dapat bago makapag-claim dito sa mga insurance na to?
Napakadali lang naman mag-claim. Nandito na po yung requirements eh. May incident report na. Sa palagay ko, sir, hindi nila pinrocess yun.
Ayun.
Kasi yung memorandum circular natin, kailangan mong mag-submit ng accident report pag mayroong public utility vehicle under your franchise na aksidente na nagresulta ng death or physical injuries.
Yes, yes.
So yung kumpanya kailangan mag-submit ng incident report within 24 hours from the occurrence of the incident. Pero hindi nila nagawa yon. Walang complaint dito yung tima sa inyo na nanggaling yung report. Kaya ngayon, papatawan namin sila ng show cause order at may corresponding penalty yon. Kapabayaan yon ng operator, attorney, kasi yung insurance natin, passenger insurance, no fault insurance yon. Kahit may kasalanan yung driver o yung biktima, kahit sino sa kanila, babayaran ng insurance kasi no fault insurance yon.
So Sir Deno, no, hihingin sana namin ang assistance po ng LTFRB Region 7 na sana naman mapabilis yung pag-claim ng ating mga biktima. May tulong man lang na matanggap itong pamilya ni na Crystal Claire Ikong.
Sige po, attorney. Oh, bibigyan namin sila ng assistance na para madali yung
Yes po.
Yung pag-claim.
pag-claim ng assistance.
Opo, opo.
Nag-ooperate pa daw po yung bus kung saan po yun po yung nakabangga. Hindi daw po
Opo, sir. Tumatakbo.
So yun nga, attorney, ang problema.
na-impound.
Kaso, hindi kami nakagawa ng show cause order kasi walang report na naabot sa amin na ganun ang nangyari. Violation din sa kanila. Dagdag violation yun sa kumpanya.
Sir Dena, nandyan po yung reporter po namin. Asamahan po namin yung pamilya sa tanggapan po ninyo.
Sir Glenn, eto no, nakarating sa amin, merong vehicular incident diyan po sa Lapu-Lapu City. At sa ngayon daw, nagbiyabiyahe pa ata yung bus na involved, no, hindi na impound kasi hindi naman naipagbigay alam sa LTFRB. And we don't know kung yung driver at fault eh baka nagmamaneho pa. Hingin sana namin, Sir Glenn, ang tulong po ninyo para ma-monitor natin, masigurado natin ang kapakanan ng mga pedestrians or kung sino mang nasa kalsada ng Lapu-Lapu City.
Sige po, attorney. Ang kailangan lang namin yung details ng driver tsaka yung sasakyan. Tapos for now, pinatrace ko sa office kung may na-file ba na complaint regarding that. Wala naman. So ang gawin namin is mag-form kami ng ad hoc committee para ma-investigate yung talagang nangyari. So far, kung nasa PNP pa naman yung investigation, pwede pa kami. Ano lang, hinintay lang namin pag ma-file na siya sa korte, ay that's the time na hindi na kami pwedeng mag-investigate. So for now, nasa PNP pa naman, so pwede naming i-pursue yung administrative aspect po ng kaso.
Okay. Ito yung sampahan, yung driver ng criminal case.
Opo, opo, attorney, dahil hanggang ngayon, nasa labas pa yung driver eh.
Punishable yan, krimen po yan. Yan ang tinatawag nating reckless imprudence resulting to death of Crystal Claire Ikong.
Or kung merong injury si Darwin Ikong, eh karagdagan pa yan. At of course, dahil may damage yung kanilang naging motor, eh damage to properties.
Sergeant Sotto, hindi po na-impound yung bus?
During the time na kuan ma'am, na-impound yan ma'am kasi pero pag walang case na ma-file ma'am, i-release namin yan.
Okay.
Okay, pero bago naman po i-release, no, Sergeant Sotto, eh nakandak na yung kailangan ninyong investigasyon.
Yes. Yes, attorney. Mayroon na, kompleto na.
Nakuhanan nyo ng litrato, lahat-lahat.
Yes. Lahat na, attorney. Mayroon na, mayroon na.
Okay. Para po dun sa supporting documents sa isasampang reklamo, eh kakailanganin po namin yung police report ninyo.
Yes, attorney. Yes, attorney. Wala problema, attorney.
Okay? Oo. At sir, doon naman po, Shari, no, pag may sinampang kaso ng mga ganyan, eh, in case, no, in case, sana wag naman na talagang walang tulong na maibigay po sa inyo, eh yung korte naman po, no, iproproduce po natin sa korte yung mga resibo sa hospital, resibo sa burol, resibo sa libing, at yung tinatawag natin dyan, Shari, na yung capacity to earn, no, nung namatay na si Crystal Claire Ikong, i-compute po ng korte yan base doon sa expected life expectancy, magkano dapat yung kailangan pong bayaran.
Yes. Opo, attorney. Opo. Nung namatay po.
At titignan ng korte kung mayroong subsidiary liability na pwedeng i-impose.
Salamat.
Ha?
Okay, salamat, attorney.
Sir, nandun po si Jam ngayon sa Cebu, sir. At papamasahihan po namin kayo pauwi po ng Cebu para matutukan po ni Jam, no, yung reporter po, yung case po ni Ma'am Crystal. Asahan niyo po, sir, kung ano man po yung iba pa pong maitutulong po namin, sir. Tutulong po kami, sir. Salamat po.
Mahal ko yung kapatid ko. Pinaaral ko yun. Tapos nawala. Maraming salamat, attorney. Mahal na mahal ko yun. Maliit pa yun. Lahat pinaaral ko, pinagastusan ko. Tapos wala eh. Kahit kunting tulong, kahit yung driver wala. Magbabarko ako ulit, magsisikap ako para mapaaral ang mga pamangkin ko. Salamat sa inyo, attorney.
Sige po, sir. Muli po, yung aming pong taos-pusong pakikiramay po sa pamilya po ninyo.